At ito nga pala, mga lalabs, ang part 2 ng aking video dito sa resort ni Kuya Tony sa Barangay Giselmi, Cavinti, Laguna, at napakaganda dito. At ito nga, binibidyohan ako ni Ate Edna, ay busy sa ang inyong inday at may ginagawa sa kanyang cellphone para mag-upload, para naman makita nyo, ayan. At ayan, napasayaw tuloy ang inyong inday, o diba? At ito, ang ating binidyohan, maganda, o diba? Sobrang ganda dito, mga lalabs ko, o. At kung gusto nyo mag-swimming, pwede kayo pumunta rito, napakalamig at napaka tahimik na lugar. Talaga namang talagang safe na safe kayo dito at napakaganda ng kanilang resort. Ayan ang mga lalabs, o diba? Talagang nakaka-relax. Kung kayo may mga maraming iniisip dito, mawawala at mapapa-enjoy kayo lahat dito sa resorts na to. At wala nga ako sinayang na oras dahil hapon na kayo pumunta dito nila Ate Edna. Nako, ay talaga namang nag-video-video na tayo yan. At syempre, nag-acting-acting pa tayo dyan, mga lalabs. At makikita nyo naman, o, diba? At ito yung tubig niya, napakaganda, o, diba? Napakasarap maligo dyan, mga lalabs ko, talaga namang. Kaso hindi kami nakaligo, yun ang masaklap dahil gabi na. May mga tindahan, kaya hapon na kami pumunta rito, alas 5 na. O, di ba napakabilis naman ng oras? Kaya ang ginawa ko talagang nag-video-video ng inyong inday at nag-acting-acting na at saka nag, ano na talaga na pampaligo, yung para hindi makakaligo, napakasaklap talaga. Pero okay lang yung mga lalabs dahil na-enjoy ko yung ilang oras na yun, talaga namang sayang-saya ko at napakaganda naman talaga ng resort na yun. Kumbaga ay napakalinis, talagang as in fresh na fresh ang isip natin. Ganon lang naman ang ating hinahabol pag tayo napunta sa ganitong di bagay, di ba? At ayan nga, para maipakita sa inyo ang mga pinuntahan ni Inday, ganon lang naman talaga yon. At talaga syempre para ma-fresh ang ating kaisipan. Fresh talaga, charot! Simpleng tao lang naman si Inday, kaya maliit na bagay, mabilis tumawa, mapasaya, ganon lang ang buhay natin, mga lalabs. Ito lang tayo eh. Ganyan lang kasimple. At ayan, nag-acting-acting na nga si Inday nyo sa ibabaw ng bato. Talagang pinili pa niya ang pinakamalaking bato, mga lalabs. At ito na nga, mga lalabs, gabi na. Kain na tayo, mga lalabs, at nagluto nga si Kuya Tony ng ginataang laing at pritong tilapia. Ayun, nagsaing din siya, ganon. Napakabait ni Kuya Tony. Kaya shout out ulit sa iyo, Kuya Tony. Dahil napakabuti niyong tao. Ayan, tinanggap niyo kami. Thank you so much. At ayan, napakadami na kain ni Inday. Hindi nakain si Inday ng gabi. Pero napakain tayo dyan. Kaso lang, hindi tayo natulog ng gabi dahil nga hindi ako sanay kumakain ng gabi. Ayan, napuyat si Inday, char. Dahil gabi na rin, mga lalabs, pagkatapos namin kumain, ay umuwi na rin po kami, mga lalabs, dahil hindi ko na nabidyo ng pag-uwi namin dahil madilim na siya, madilim na sa daan, wala nang makikita, ganon. At ang sarap nga naman ng aming mga kainan dyan, mga lalabs, at nagtatawanan pa kami. Naku, napakasarap kumain ng mga gulay-gulay dyan at pritong tilapia, ayan. At ayun, hanggang doon lang, mga lalabs. Thank you so much. Thank you for watching. Paki-like and share ang ating video. Thank you, thank you so much.